Hello, what up mga kabakyard? Magandang hapon sa lahat. What up, what up? Nandito na naman tayo mga kabakyard sa dati nating gawi, sa hanap buhay natin mga kabakyard. Iba na naman ang ruta ko kasi medyo naubos na yung wala nang mahanap doon sa kabila. Kaya dito naman ako sa kabilang ibayo. Yan, bago na naman, mas malayo ito. Ayan, dinaanan natin, no. Mas malayo na to. Kaya wala tayong magawa kundi patuloy sa ating paghanap buhay, tuloy sa paglalakad natin. Ayan. Layo, layo to. Kumpara dun sa pinupuntahan kong gubat, mas malayo to, ikot to eh. Kaya ayan. Kahit mainit, tuloy pa rin. Tuloy tayo. Tuloy, walang aatras. Nandito ang daanan natin. Dito tayo dadaan mamaya. Mainit. Ang oras ngayon ay mag-alas 2:30 ng hapon. Kaya medyo inagahan ko kasi malayo ang ikot. Kaya pagdating doon, maghahanap pa. Kaya yan. Tiyaga-tiyaga lang tayo mga kabakyard. What up, what up? Salamat pala sa lahat na sumuporta sa akin. Maraming maraming salamat. At God bless sa inyong lahat. Saan man kayo sulok ng ating bansa, sulok ng mundo. Shout out sa lahat ng mga OFW, lahat nating mga kapatid, kamag-anak, kaibigan, kalugar. Ayan, what up? God bless sa inyong lahat. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe at share sa aking maliit na channel. At maraming maraming salamat po. Dito, oh, pinanguhanan na din pala, oh, naunahan ako, oh. Dami yan dito dati. Ayan, oh, nakarang ano. Ayan, oh, manang unahan na ako. Ayan. Punta ko na dati nakaraan dito. Dami to dati. Kaya naunahan tayo. Kaya maghahanap tayo ng para sa atin. Ayan.
Mainit talaga. Kaya magtiyaga para may nilaga. What up, what up? Tuloy sa paglakad. May dala naman tayong tubig. At siyempre kumain muna tayo bago umalis. Sana may makuha tayong marami-rami. Marami tayong makuha para hindi lugi ang biyahe natin. Pa, may kubo na dyan ah. Ginawang kubo ah, yun oh. Ah, ginawang basketballan nila. Ito. Yan sila nagtabing-tabing oh. <laughs> Mainit. Eh. What up, what up? Dito na tayo sa pinakabungad ng bundok. Kaya papasok tayo dito. Doon tayo sa gitna. Baka marami makuha natin. Ayan o. Ayan o. Pahinga muna tayo. Ay medyo mainit. Ay, ay, ay. Yan, papunta tayo dun. Yan, pasukin natin yan. Doon, baka doon tayo makahanap ng marami. What up, what up? Maraming salamat, mga ka-backyard. Thank you for watching. God bless all. Bye-bye.